So ayun guys, papasok na tayo dun sa pinaka-entrance nitong grotto, no. Dito kasi sa gilid merong chapel. So pumasok muna tayo dun sa chapel. Then ngayon, akyat naman tayo dito sa grotto. Siyempre kasama ko yung aking mag-ina, no, at saka yung aking biyanan. Subukan daw nilang umakyat dito sa grotto, no, kasi ito talaga yung challenge pag pumunta ka dito. Kailangan talaga makaakyat ka rito, no, para marating mo yung grotto ni Papa Jesus. Kaya tinawag siyang kamay ni Jesus. Kaya wala naman ditong bayad, no. Meron lang siyang mga donation box na depende na sa inyo kung magkano ang inyong i-donate, no, para ma-maintain yung kagandahan nitong paligid, no, yung kalinisan.
Anong gagawin natin doon?
Medyo kainitan ngayon, no, kasi katanghalian tapat yung pagdaan namin dito. Kaya minabuti namin dito kami dumaan para maka pag-drop by na rin dito, no. So sa ngayon sarado tong kabilang side. Dito tayo dadaan sa kabila.
Ah, talagang dito ang daan.
O talaga palang dito ang daan. Ayan yung mga kahit katanghalian, no, marami rin talagang dumadalaw dito, no. Ayan. So dito tayo magsisimula ng steps, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nasaan ang bag mo pa?
Ayan, so hindi na natin mabilang, no. Ito ay nasa ibabaw ng bundok, no. Kaya marami siyang steps. Ayan. Dito ito sa Lucban, Quezon, no. Kung kayo ay galing dito area sa Calamba, pwede kayong dumaan dito sa Nagcarlan, sa Calauan, Majayjay, tapos Liliw, tapos dito na sa hanggang makarating kayo dito sa Lucban, Quezon, no.
Yan, akala mo, hintay mo lang kami dito.
Along the highway lang naman to, kaya makikita nyo agad. Meron din silang mga parke o yung palaruan ng mga bata dun sa baba.
So ang way pala niya, hindi siya dire-diretso pataas. So gaya niyan, galing kami doon sa baba, umikot doon, tapos bumalik papunta rito, tapos aakyat ulit. So, kaya pa? Ayan. So syempre yung aming bunso, ayun, nauna na doon. So ingat lang sa paghakbang-hakbang, no, kasi medyo matataas yung kanyang steps. Tsaka syempre gawa siya sa bato, no. Ang kanyang mga steps gawa sa mga bato. Hindi siya gawa sa purong simento. Yon. So hindi siya dire-diretsong pataas para hindi siya masyadong nakakapagod. Ginawa siyang parang pasigsag, no. Ayan, galing tayo dyan. Tapos umikot tayo doon. Bumalik ulit tayo dito, no. So marami ditong mga estatwa, no. Kagaya nitong nasa tabi natin. Ito yung mga mahalagang kasaysayan ni Jesus, no. Nung si Jesus ay hinampas at pinutungan ng koronang tinik. Ayan. So ito pala yung mga groto dito ay pagpapakita ng pagpapakasakit ni Jesus, no, bago siya ipako sa krus. Kaya kung pupunta kayo dito ng mga mahal na araw, expected nyo na mas marami yung tao. Ayan. So yun, marami pa rin yung dumarating, no. Marami rin mga bata, no. Pero pagka pababa na siya, dire-diretso na lang. Hindi na siya pasigsag. Kasi mas madali yung pababa. Ayan, hindi naman kayo masyado mahirapan kasi nga pasigsag yung daan. Ito naman, si Jesus ay nagpasan ng krus. Ayan. Ito naman yung kanyang pagpapasa ng krus, no? Ayon dun sa ating Biblia.
Oh my God!
So yung nasa baba na yan, yan yung pinakabayan ng Lucban, Quezon.
Dito naman yung pagkadapa ni Jesus, no? Nung siya ay nagpapasa ng krus.
Jesus dapa.
Ayan.
Nadapa na si Jesus.
So pwede naman magpahinga. Kasi nga lalo na pag ganitong kainitan, no? Kaya dapat yung mga, kung kayo aakyat dito, magdala na kayo ng tubig, no? Kagaya namin, may kanya-kanya na kami dalang tubig. Lalo na pagka ganitong kainitan. Ayan, yung aming madam. May pamaypay pa. Although marami namang mga puno dito, no? Hindi naman siya ganong kainit. Kaya lang siyempre dahil umaakyat kayo. So yun yung magpapadagdag ng init, no? At saka yung para maibsan yung pagod nyo. Mas maganda inom kayo ng tubig. Pero dapat yung pag-inom nyo ng tubig ay hindi bigla. Ito na yung pinpang sa dalawa, tatlo, pang-apat na sigsag na natin, no? Pang-apat na akyat na. <clears throat> Yan. So lahat ng nasusulat sa Biblia, sa kasaysayan ng pagpapakahirap ni Jesus nung siya ipako sa krus. Mula sa pagpapasa ng krus hanggang sa ipako siya sa krus, nandito lahat, no? At meron din ditong malaking groto ni Mama Mary.
Oh, may mga barya kang dala?
Dito naman sa groto na to, yung pwede kang mag-wish, no? Pwede kang maghagis ng coins tapos magwi-wish ka kay Mama Mary.
Si nanay.
Nandun na. Ayan, yun lang kung wala naman kayong dalang mga tubig, no? May mga bibilhan naman dito sa taas, no? Naglaan talaga sila dito ng mga tindahan para lamang sa tubig, no? Para dun sa mga walang baon na tubig. Para meron kayong mabibilhan.
Hinintay mo. Hanap-hanap kita doon.
<clears throat> So itong lugar na to, dinarayo talaga to, no? Lalo na pagka panahon ng Kwaresma, no? Ayan, marami naman ditong puno, no? Kagaya ng sinabi ko kanina na nagpapalamig sa paligid, no? Hindi rin naman siya ganong kainit dahil sa lugar na ito makulimlim palagi ang panahon, no? Ayan, dito naman sa tabi natin yung mga pagpako kay Jesus sa krus, no?
Ayan. So, at saka mahangin din naman dito dahil gawa nga nitong nasa taas ito ng bundok.
Pahinga muna na lang eh.